Ay mga me, samahan niyo naman ako sa aking ganap sa buhay ngayong araw. Alas 8 na nga ng umaga ngayon at ako na lang mag-isa dito sa may tindahan. 30 nga lumabas yung aking Diyosawa kanina mga mare para bumiyahe sa may Lalamove. Dahil ako lang nga mag-isa dito sa bahay, hindi pwede na nakahiga lang ako. Kailangan ay nakatayo ako para makita agad ako ng aming mga customer. Kaya para hindi ako tamarin ay lumayo na rin ako at para maglinis dito sa may tindahan. Yun naman talaga mga mare na pagdating sa tindahan ay araw-araw talaga ay madumi o maalikabok ba, ganun, char. Lalong lalo na dito nga sa may tindahan mga mare ay lahat nakabukas itong aking tindahan. Kahit araw-arawin mo siyang linisin mga mare ay madumi pa rin. Ito talaga yung ginagawa ko dito sa may tindahan mga mare para hindi naman ako tamarin buong araw. Refill nga ulit ako dito sa may mga biscuits namin mga mare para naman maganda tingnan. Sabi ko nga sa mga vlog ko mga mare na palagi talaga ito yung mapalis maubos dito sa may tindahan. Tapos ko na nga mga mare ay ito na yung kanyang itsura. Naayos talaga tong mga stante ko dito sa may mga biscuits ko mga mare. Mabilis talaga mabenta yan dahil kitang-kita lahat. Tapos ko na nga ayusin yung stante mga mare ay may kalat talaga yung mariwan. Kaya ito na nga pinupulot ko na at itatapon ko na sa basurahan. Gaya ko rin ba kayo mga mare na habang nag-aayos o naglilinis sa may tindahan at kailangan may tugtog? Ginaganahan talaga ako maglinis mga mare pag may tugtog akong naririnig. Pagkatapos ko nga doon sa may stante ko mga mare, ito naman yung inayos ko dito sa may clip. Isipitan ko na nga lang tong mga biscuits na ito mga mare para mabilis naman siya mabenta. Hindi kasi madalas hinahanap to ng mga customer. Kailangan talaga ay naka-front ito kaya ito yung gagawin ko ngayon. Lagay ko nga siya sa pinaka-front mga mare, yung bibili sila, ito agad yung makikita nila. Napansin ko nga hindi talaga ito mabenta dahil dati dito lang sa gilid to nakalagay. Tagal nga niya mabenta mga mare, umaabot siya ng ilang linggo bago siya mabenta. Nung trinay ko siyang ilipat mga mare dito sa front ay talagang nabibenta siya kaagad. Habang nag-aayos ako dito mga mare ay nangungustomer din ako siyempre dahil ako nga lang mag-isa dito sa bahay, kailangan ko talagang gawin to. Kailangan ko talagang gawin to mga mare dahil alipin ako sa pera, char. Aside mga mare, ganun talaga yung buhay mga mare pag mag-isa ka lang sa may tindahan, kailangan lahat ay gagawin mo. Sabi nga nila mga mare, sipag at tiyaga kung mayroon kang pangarap sa buhay, kailangan talaga yun mga mare para sa ating pangarap. Tapos ko na lahat ng gawain dito sa may tindahan mga mare ay inubos ko lang tong kape ko dahil kanina pa to at malamig na nga, pero okay lang yan, sayang din naman kung hindi natin ubusin kaya inubos ko na rin. Sarap-sarap nga ng tugtog mga mare kaya napapakanta talaga ako, char. Yun lang yung ating video for today. Kung nagustuhan nyo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-follow, like, comments, and share. Thank you for watching and God bless everyone. Bye!